What if viral ang puno ng igos? Best friend, what if may puno ng igos na biglang nag-viral sa social media ngayon? Tapos may caption na isinumpa raw ni Jesus kasi wala itong bunga. Nalito ang netizens. Bakit parang ang harsh? Eh may dahon naman daw. Mukhang buhay. Pero teka, hindi ba parang tayo rin yan? Maraming ipinapakitang mabuti pero wala namang tunay na bunga? Wala sa gawa, puro lamang porma. Baka kaya tuyo ang ilan sa atin kasi puro tayo pakitang dahon, pero kulang sa bunga ng pananampalataya. Hindi ito tungkol sa puno lang, kundi sa kung anong klase tayong tao kapag walang nakakakita. Baka panahon na para i-unfollow ang pagpapanggap at i-follow ang tunay na pagbabago.